Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, kasong assault ng QCPD laban kay VP Sara ibinasura ng QC Prosecutor's Office.
Hold departure order laban sa 30 pulis na umano'y sangkot sa 6.7 billion pesos drug haul inilabas ng Manila RTC.
Pagpo-postpone sa BARMM election, sinertipikahan na urgent ni PBBM.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Ibinasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang reklamong assault na isinampa ng Quezon City Police District o QCPD laban kay Vice President Sara Duterte kaugnay sa paglilipat ng hospital ng kanyang Chief of Staff noong nakaraang taon. Batay sa resolusyong pirmado ni City Prosecutor Bimar Barcelano at inilabas ngayong araw, idinismiss ang kaso dahil hindi sapat ang mga ebidensya para patunayan ang mga reklamo ni Police Lieutenant Colonel Van Jason Villamor na hepe ng QCPD Medical and Dental Unit. Sa nasabing reklamo, inakusahan sina Duterte, kanyang Head of Security Detail na si Army Colonel Raymond Dante Lachica at ilan pa ng direct assault, disobedience to authority at grave coercion habang inililipat si Zuleika Lopez sa St. Luke's Medical Center noong November 23, 2024. Naglabas din noon ng video ang PNP bilang ebidensya sa sinasabing pananakit. Wala pang pahayag ang QCPD at kampo ng Vice Presidente tungkol sa desisyon.
Naglabas ng hold departure order ang Manila Regional Trial Court Branch 44 laban sa 30 pulis na sangkot umano sa peke na 16.7 billion drug haul noong October 2022. Sa 11 pahinang kautusan noong January 16, pinaboran ng korte ang mosyon ng prosekusyon dahil sa mataas na posibilidad na tumakas ang mga akusado. Kasama sa hold departure order sina Benjamin Santos Jr., Narciso Domingo, Rodolfo Mayo at 27 iba pa. Nahaharap sila sa kasong paglabag sa Section 92 ng Comprehensive Dangerous Drugs Act. Itinakda ang piyansa sa 200,000 pesos bawat isa. Samantala, isang general na umano ang nakalabas ng bansa noong January 8.
Sinertipikahan bilang urgent ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang mungkahing ipagpaliban ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM elections na nakatakdang idaos sa May 11, 2025. Ito ang kinumpirma ni Presidential Communications Office o PCO Secretary Cesar Chavez nang tanungin tungkol sa sinabi ni Senate President Chiz Escudero tungkol sa proposed measure. Bagamat hindi binanggit ng senador kung kaninong bersyon ang ginawang urgent. Sa Senate version na kasalukuyang nasa ikalawang pagbasa, iminumungkahing ilipat ang BARMM poll sa August 11, 2025. Sa bersyon naman ng House of Representatives na inaprubahan sa third and final reading, ipinauurong ang eleksyon sa May 2026. Noong Nobyembre nang sinabi ni Marcos na pag-aaralan nito ang pagpostpone dahil sa naging epekto ng desisyon ng Korte Suprema na alisin ang Sulu sa BARMM.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.